Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum junubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan alima. Amma ba'd, fa inna khairal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mga magulang, mga alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala, tunay na ang lahat-lahat ng pagpupuri, pasasalamat, pagdadakila, pagluluwalhati at tamang pagsamba ay para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pinupuri natin siya at hinihingan ng tulong at kapatawaran. Tayo ay nagpapakupkop kay Allah mula sa kasamaan ng ating mga sarili at sa kasamaan ng ating mga gawa. Sino man ang gabayan ni Allah sa matuwid na landas ay walang sino man ang makapagliligaw sa kanya. At sino man ang hayaan niyang maligaw ay walang sino mang makapaggagabay sa kanya. At ako ay sumasaksi na walang ibang tunay na Diyos na dapat sambahin maliban lamang kay Allah. At ako ay sumasaksi rin na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang kanyang alipin at sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ni Allah, ang kataas-taasan, o kayong mga naniniwala, matakot kayo kay Allah ng tunay na pagkatakot at huwag kayong mamatay maliban na kayo ay mga Muslim.
O kayong mga naniniwala, matakot kayo kay Allah at magsalita kayo ng katotohanan at isasaayos niya para sa inyo ang inyong mga gawain at ipapa-, ipagpapatawad sa inyo ang inyong mga kasalanan. At sino man ang sumunod kay Allah at sa kanyang sugo, katiyakan siya ay nakapagtamo ng dakilang tagumpay. Bilang pagpapatuloy, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tunay na ang pinakamainam na salita ay ang aklat ni Allah, ang Quran, at ang pinakamainam na patnubay at ang, ay ang patnubay ni, ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang pinakamasamang gawain ay ang mga gawaing bago sa pagsamba sa Islam, at ang bawat gawaing bago sa pagsamba sa Islam ay bidaa, at ang bawat bidaa ay pagkaligaw, at ang bawat pagkaligaw ay sa impyerno. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mga magulang, mga alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, An Abi Sa'idin Sa'd ibni Malik ibni Sinan al-Khudri radiyallahu anhu, anna Rasulullah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal la darara wa la dirar. Hadithun hasanun rawahu Ibnu Majah. Batay sa pinakamalapit nitong kahulugan mula kay Abu Sa'id Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri, kalugdan nawa siya ni Allah, na ang sugo ni Allah ay nagsabi, walang pinsala at walang pamiminsala. La darara wala dirar. Mula sa mapapaniligang ahadith ni Yahya bin Sharaf al-Annawawi, ang apat na pung hadith ni Imam An-Nawawi. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang Islam ay relihiyon ng kata- katarungan. Ito ay mahigpit na nag-uutos sa ating mga mananampalataya, sa ating mga Muslim, ng pagkamakatarungan sa lahat ng bagay. Sa pamamagitan nito ay nagkakaroon tayo ng kapayapaan, katiwasayan, at nagkakaroon at seguridad sa buhay, sa pamilya, sa dangal at sa mga ari-arian ng bawat mamamayan na ang dulot ay kapayapaan at kaligayahan. Tama po ang inyong narinig, mga kapatid. Tinatakwil nito ang lahat ng uri ng pang-aapi at pang-abuso sapagkat ang gawain ito ay labag sa katuruan ng Islam at sa batas ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya si Allah subhanahu wa ta'ala ay nagkaloob sa sangkatauhan ng isang ganap na pamamaraan ng pamumuhay, at ito ang Islam.
Ang Islam ay tunay na nagbi-, nagtataglay ng makalangit na batas, Sharia, upang mas maisakatuparan ang layuning ito. Palagi po nating tatandaan, mga mahal kong kapatid sa Islam, una sa aking sarili at pagkatapos ay sa inyo pong lahat, na ang Islam ay dalisay na pamamaraan ng pamumuhay, ganap na paraan ng pamumuhay, praktikal na paraan ng pamumuhay, at ang tanging layunin ay kaligtasan natin sa mundong ito at higit lalo pagdating sa kabilang buhay. Amen. At ang tanging layunin rin ng Islam ay magbigay, una, magbigay ng kapayapaan, pangalawa, katarungan, pangatlo, kadalisayan, pang-apat, kaayusan ng lahat, at kabilang ang dalil na ito na binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang hadith na ito ay kabilang sa mga panuntunan ng Sharia, batas ng Sharia. Kasama po ito sa Kaida, Kawaul, Kawai, Kawaidul Fiqhiyya, ibig pong sabihin ang rulings ng fiqh o ng Islamic jurisprudence. La darara wala dirar. Walang pinsala at walang pamiminsala. Ano po ang ibig sabihin nito, mga kapatid? Ipinagbabawal sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang makapinsala. Pinsala na may idinudulot na masama. Kanino, mga kapatid? Una, sa ating sarili, bago sa iba. Yung pinsala na iyon ay maaari natin na, maaari, yung pinsala, yung pinsala na iyon ay maaari nating naidulot natin na masama sa ating mga sarili at sa iba na hindi po natin ito namamalayan o hindi natin sinasadya. Oo, tama po. Iyon mga kapatid, bawal po iyon. Yun, yung makapinsala tayo na wala tayong kaalam-alam na tayo ay nakakapinsala na pala o nakakagawa ng perwisyo, na, na nakakaperwisyo na pala sa kanila. Astagfirullahaladzim. Kaya napaka-importante po talaga sa atin ang paghahanap ng kaalaman sa Islam upang hindi po tayo maligaw at makapangligaw. Inshallah. At bawal din po sa atin ang pamiminsala, ang dirar. Una sa ating sarili at sa iba. Subhanallah, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, anong kaibahan po nitong dalawa, mga kapatid? Maraming mga explanation po dito ang ating mga scholar, pero para madali po nating maintindihan at maunawaan ang kaibahan ng dalawang ito ay ang pinsala, ang darara, ay hindi sinasadya o wala po siyang intensyon na makapinsala. At ang pamiminsala o ang dirar naman ay sinasadya o meron talaga siyang intensyon para maminsala. Yan po ang kaibahan ng dalawa, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. At bilang paglilinaw at karagdagan, mga kapatid sa Islam, ang pinsala at pamiminsala ay sumasaklaw sa pisikal na katawan, sa mga ari-arian, sa angkan, sa dangal at sa iba, iba pa na magkatulad na ipinagbabawal ng Islam. Ang kaibahan ng pinsala at pamiminsala ay sa layunin na ang pinsalang dulot sa kapwa ay madalas na hindi intensyon ng taong makakagawa nito at nakagaya ng taong gumagawa ng pamiminsala sa iba. Ang isang halimbawa ng darara o pinsala ay, is, ay may isang lalaki na nag-aala, nag-aalaga ng punong kahoy sa kanyang bakuran at ito'y kanyang dinidiligan araw-araw. Subalit, hindi niya na, namamalayan na ang tubig na pumapasok sa silid na kanyang kapitbahay ay nagdudulot na pala ng pinsala sa kanyang mga ari-arian. Ayan po ang isa sa halimbawa ng darara, ng pinsala. At ang isang halimbawa naman po ng pamiminsala o ng dirar ay, nag, ay nagka, nagkaroon ng pagtatalo o hindi pagkakaunawaan ang magkapitbahay, kaya ang isa sa kanila ay gumawa ng isang bagay na pamiminsala sa, sa, sa isa, kagaya ng paglalagay ng mga tinik at dumi sa kanilang dinaraanan o pagsulat ng malalaswang salita sa kanilang dingding o pader, o di kaya ay pagsunog ng kanilang bakod. At ayan po ang isa sa halimbawa ng pamiminsala o ng dirar. Kaya ang hatol sa batas ng Islam, ang pinsala at pamiminsala ay magkaiba. Ang hatol sa pinsala ay ang pagpapatigil nito. Gayun din naman ang gawaing pamiminsala, ngunit ito ay may karampatang parusa ng dahil sa kanyang layunin o intensyon na ito ay kanyang sinadyang pamiminsala. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ang pamiminsala sa kapwa ay isang kasalanan sa batas ng Islam na may karampatang parusa batay sa du- batay sa dulot nitong pinsala. <coughs> At ang hadith na ito ay kabilang sa mga alituntunin ng Sharia na sumasaklaw sa pang-araw-araw na pamumuhay ng isang tao. Sakop nito ang mga pagbebenta, pagsasanla, pagpapautang, pag-aasawa, Paghahabilin, pagpapamana at iba pa. Ang kapayapaan at katiwasayan ay nangingibabaw kung pairalin lamang ng mga tao ang hadith na ito sa, kabi- sa kanilang buhay, inshallah. Aking sinasabi ang salita pong ito at ako ay humihingi ng kapatawaran kay Allah sa bawat kasalanan para sa akin at sa inyo at sa lahat ng mga Muslim. Kaya humingi po tayo ng kapatawaran sa Kanya, tunay na siya ang mapagpatawad, ang mahabagin. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ba'd. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, at bilang pagpapatuloy, ang pinsala at pamiminsala ay napipigilan sa pamamagitan ng pag-uutos ng mabuti at pagbabawal ng masama. Alhamdulillah. At sa katunayan ng Islam ay nakatuon lamang tayo sa paggawa ng kabutihan. Ipinagbabawal nito ang lahat ng uri ng kasamaan at pamiminsala sa kapwa. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Sa pinakamalapit nitong kahulugan, hindi magiging ganap ang paniniwala, pananampalataya ng isa sa inyo hanggat hindi niya naisin sa kanyang kapatid ang gaya ng pagmamahal o pagnanais niya sa kanyang sarili. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mangamba po tayo sa sandaling tayo ay may napipinsala o nasasaktan na isang tao, lalo na kung hindi po siya gumaganti. Mas pinipili pa niya ang manahimik, magsabar o magtimpi o umiyak at pinapaubaya niya na lang ang lahat kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil ang panalangin ng isang inapi ay katanggap-tanggap at parating nasa panig ni Allah subhanahu wa ta'ala doon sa mga silang matiisin. Kaya mag-ingat po tayo mga kapatid sa pananampalatayang Islam sa ating mga kinikilos at mga ginagawa. Baka nakakapinsala na pala tayo na hindi po natin nalalaman. Naway sa tuwi-tuwi na ay gabayan tayo ni Allah at ilayo tayo sa mga kasalanan na hindi natin nalalaman. Tayo po ay manalangin at hingin po natin sa Kanya ang kapatawaran namin. O Allah, pag-isahin mo ang aming mga puso, ayusin mo ang aming mga ugnayan panlipunan, gabayan mo kami sa landas ng kapayapaan, iligtas mo kami sa kadiliman tungo sa liwanag. Kami, Tungo sa liwanag. Ilayo mo kami mula sa kahalayan, panlabas man o panloob, at pagpalain mo ang aming mga tenga, ang aming mga mata, at ang aming mga puso, ang aming mga asawa at ang aming mga anak. Patawarin mo kami, tunay na ikaw ang mapagpatawad, ang maawain. Gawin mo kaming mapagpasalamat sa iyong biyaya at mapagpuri sa iyo habang tinatanggap ito at ipagkaloob mo sa amin ito ng buo. Amin, Ya Allah. Aming Panginoon, patawarin mo kami at ang aming mga kapatid na nauna na sa amin sa pananampalataya. At wag, at huwag mong ilagay sa amin ang mga puso ang pagkamuhi o hinanakit sa mga sumasampalataya. Aming Panginoon, katotohanan, ikaw ay tigip na, tigip ng kabaitan ang maawain. O Allah, naway lagi niyo po kaming kagabayan at gawing maging matatag sa pagsunod sa iyong din, sa iyong relihiyon Islam. At naway ipagkaloob niyo po sa amin na kami ay datnan ng kamatayan na nasa kalagayan ng isang matuwid na Muslim. Amin, Ya Allah. Ibadallah, innallaha, Ibadallah, innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subulas salam wa najjina minal dhulumati ilan nur wajnab wajanibnal fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa asba wa asba wa asba'ina wa qulubina wa wa asjaw wa aswajina wa dur wa durriyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa ja'alna syakirina lini'matika mu'tina biha kabilinaha wa antimha alaina. Rabak Rabak Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala wala taj'alna fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal azima yadhkurkum Washkurullaha ala ni'amihi yazidukum wa la dzikrullahi akbar wallahu wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salat.